So hello mga ka-Chillax, welcome to my YouTube channel. So kung bago pa sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. So ito, kasama ko naman si Paring Pitts.
Yes.
Pre, balita ako, meron kang bagong ano, ano, motmot ah.
Ah, meron. Meron naman, meron naman.
Ano, huwag tayo patupik-tupik pa pre, pakilala mo na.
Okay. Kanyang ilaw.
Hmm. So yun pre, pakilala mo tong bagong motmot mo.
Okay, so ito yung aking na bagong sasakyan na Rusi Passion one two five at ito may sarili na siyang codename. Ang pangalan niya ay si Athena.
Athena. Bakit naman Athena?
Oo, dahil, dahil Athena is a goddess of love. Ito naman, goddess of sweet.
Goddess of Sweet.
Oo.
Ah, ba't mo nasabing Goddess of Sweet?
Eh, kasi lahat na sumasakay dito, puro chicks eh.
<laughs>
Sana all.
<laughs> Puro babae, oo, yun.
Oo, bagay, lahat ng anak mo, ano, no? Puro babae, dalawa kang babae, no?
At saka kay Athena rin na pinangalan ko sa kanya dahil lahat sila eh puro babae.
Ayun.
So, parang nga magkaroon lang na ba nakakaiba?
Oo nga. Pre, eh, di ba, ang dami, alam ko naman, madami ka ng pinagdaanan ng motor, pero syempre, iba yung mga motor ng mga ano natin, eh, kamag-anak, di ba?
Mm. Oo, iba.
Parang lahat kompleto, nadaanan mo na eh, from N MAX, P C X, n-, name it, di ba?
Siyempre, lahat meron sila, lahat ng ano, subok ko na lahat.
Oo. Pero, ayun nga, matanong ko lang, bakit eh, bakit ito napili mo, si Rusi Passion? Eh, di ba, galing ka ng Racal?
Ayan. Yes, magandang tanong kung bakit.
Ayan.
Para sa mga nanonood, unang-una, hindi ito, ah, takaw, ah, carnap.
Oh, bakit si Passion? Takaw karnap, takaw motor na.
Bakit kamo? Kasi sasabihin ng mga ano, eh, ano lang yan eh. Ah, hindi yan branded. Tsaka ano lang yan, Rusi lang yan, madaling masira.
Ah. Oh, naku, hindi rin pre. Sobra naman.
Hmm, sabi nila, pero para sa akin, hindi rin eh.
Ah, oo. Mm.
<clears throat> Matibay ang Rusi.
Matibay Rusi.
Siguro, nasa taong gumagamit.
Oo.
Yan, kung marunong ka mag, ah, mag-maintain sa sasakyan, tatagal ang sasakyan mo. Eh, ten years, eleven years, kaya tumagal yan.
Mm.
Tulad ng rak-, rakal ko noon.
Alam naman natin yung Racal mo. Grabe, ilang years yun.
Mm.
Hanggang ngayon, buhay pa, di ba?
Buhay pa.
Buhay pa. Ayan.
Yan.
So, ayun, uh, diretso na tayo ng tanong. Magkano ba ang ano, S R P nito, pre?
Ang S R P nito is ano lang, fifty sarado.
fifty, no? Tapos ang maganda sa fifty na ano, na presyo, may scooter ka na.
Mm.
Tapos may ano, no, may gulay board na.
Oo.
Kasi madalas, uh, tama ba ako, pre? Pag sa scooter, pagka gulay board mas mahal.
Oo, mas mahal.
Mas mahal, no? Kumpara doon sa mga underbone.
Oo, yung mga, mga, mga wave, gano'n, mas mura yon.
Mas mura yon. Mas mura yon. Kahit na anong brand, no?
Oo.
Pagka ano, mas mura siya.
Mas mura siya.
Ayun. Ito yung napili mo, Rusi Passion. Di ba may Racal, may Motor Star, may ano, may SIM.
Pangalawa, kaya napili ko to, napili ko to kasi para sa akin, hindi ko naman kailangan ng, uh, ng, uh, exclusive motorcycle, yung ano. Service lang sa trabaho.
Service sa trabaho. Yung ika nga, affordable.
Mm-mm. Affordable.
Affordable. Ito nga pala pre, di ba? Magkano bang ano, monthly mo nito? Ay, una pala, ano palang down payment mo, magkano?
Oh, magandang tanong yan. Wala akong down payment dito.
Ah, no down payment.
No down payment si Rusi.
Wow, okay ah. No down payment.
Mm-mm. Direkta ka, monthly na ka.
Ayun. Na no down payment. Ano bang ano requirements?
Ang requirements lang nila ay payslip mo, yung magkano kinikita mo monthly.
Payslip. Pero kailangan may trabaho ka.
Yes!
Yun talaga number one, no?
Yung number one yun. Kasi para mo siya mahulog kung walang trabaho.
Oo. Oo.
Uh, barangay clearance lang.
Mm.
Yun lang. At saka ano lang, lisensya.
Lisensya. Ayun.
Mm.
Tapos eh, di ba, no down payment. So magkano, ano, uh, bali ano to, five years to pay.
Three.
Ah, three years to pay.
Kinuha ko lang ng three years to pay.
three years to pay, tapos magkano monthly?
Magulat ka sa monthly, two one fifty.
two one fifty. three years to pay lang.
Mm-mm. Yeah.
Ba, okay ah.
Three years to pay. thirty-six months.
Ayos, no? So kaya pala ano, no, itong mga ganitong klase, katulad ni Rusi, ay talagang patok sa masa dahil pangmasa talaga dahil murang-mura lang, no?
Yes. Pangmasa talaga siya. Mm-mm.
Eh,
Actually, mostly maraming gumagamit dito pag pinanggagrab nila.
pinanggagrab nila.
Pinang-aangkas nila, pinang tawag dito yung uh, ginagawa ng mga pan-delivery ng mga parcel.
Oo. Kailan mo ba ito kinuha? Anong buwan?
June nine.
June, ah?
June nine.
June nine. Ano na ba yan? July, August. Ah, ako, ah, bago-bago pa, no?
Bago lang.
Ah, nagrakal ka, kahit pa paano, nakakairam ka ng mga branded. Ah, sabihin natin muna, ano ba, kamusta yung performance?
Sa performance niya, okay naman. Malakas, ano siya, maganda siyang manakbo, okay naman. Ang pinag, ang ano lang kasi nito, kasi dalawang klase ng meron to eh. Isang F I at saka isang uh, carb. Pag sinabing carb, carburetor, tulad to, carb to eh.
Oo. Ah, carb two.
Hindi to F one, kaya medyo malakas lang sa gas.
Oo. Yun.
Yun lang.
Oo. Tapos eh, at least ka- kahit pa paano, bigyan natin sila ng konting idea dahil carb, para at least real talk lang tayo, no?
Mm. Nasabi na rin sa akin nung, ng uh, mekaniko ko na talagang medyo kalakasan na yan kasi carburetor siya eh, carb siya.
Di ba? Mm. Oo.
Lahat ng ibang, ibang version nito ay may F one na silang version yan.
Mm.
So, eh, okay na rin sa akin. Medyo, eh, hot tight ka lang sa gasolina. Medyo, ganun talaga.
Oo.
Kailangan mo yan eh.
Oo. Para ito, para meron silang idea, di ba, taga Victoria ka, taga dito ka, sabihin ng Victoria, mga kachilax, no?
Okay. Hmm. Hmm.
Tapos may anak ka, taga Alabang, di ba?
Hmm.
Hinatid sundo mo. Ano yung sasabihin, parang at least may idea sila yung fuel consumption.
Ang fuel consumption ko nito, pagka dito ko galing sa Victoria, going to Alabang, you have to expend at least one hundred gasoline.
Oo. Ano yun, every day o every other day? Paano ba yun?
Every other day.
Every other day.
So medyo ma-, medyo mabigat yon.
Oo, mabigat.
Kumpara sa dati, magkano?
Ah, yung dati ko kasi si Racal ano lang yun, eh, kargahan ko lang ng Oo, matipid.
Kahit nung bago, uh, sa pag-usapan nung bago, matipid talaga. Mas matipid siya, parang ganun lumalabas.
Oo.
Si Racal ba, anong ano yun? Anong ilang C C ba yun?
one hundred lang yun.
Ah, one hundred C C. Ito, one two five na, no?
one two five 'to, eh, mm.
Ah, oo nga, no?
one two five 'to medyo ano na, malaki-laki na karburador niya.
Oo. Oo. Tapos carb din naman yung Racal mo, di ba?
Mm.
So, pe-, kaya medyo nagulat ka, no? Kasi parang ngayon ka lang ulit nagbago, eh.
Oo.
Tapos, syempre, inasa natin, brand new.
Scooter pa. Mm, scooter pa.
Tapos, malakas ang gasolina. <laughs> Siyempre, kaya ka nagmumotor para tumipid ng konti, di ba?
Oo, yun. Kaya nga.
Pero parang naramdaman mo, pre, no? Pero syempre, para sa atin, mga simpleng mamamayan, big issue yung ano eh, yung one hundred na yan eh.
Oo, eh.
Kahit every two days, di ba?
Oo nga, eh.
Kasi syempre, gusto natin matipid. Unlike yung katulad sa akin, Honda Beat ko, pre, di ba?
Totoo yan.
Sabi ko sa'yo, Marikina ko, two weeks.
Oo, F one yun, eh.
Pare, bago ako mag full tank ulit.
Oo, kasi F one yun.
<laughs> One to, parang lumalabas, parang one liter is ito, is equivalent to, ano pre, sixty-five kilometers eh.
Mm. Oo. Yes.
Talagang totoo, dahil talagang hindi bumababa yung tangki ko eh.
Mm.
Ano, yung driving, ah, driving comfort niya.
<coughs> Okey naman kom komporta ka komportable ka naman 'pag dinadala mo siya.
Mm.
Wala kang problema.
Di ko may angkas ka. Ano po, anong pagkakaiba nito kay ano, kay, kay Racal?
Si Racal kasi parang medyo maliit yung seating capacity niya.
Oo.
Ito, kaya ng tatlo.
Kaya na tatlo.
Oo.
<laughs> Oo. Kumusta naman sa mga lubak? Hindi ba parang sumasagad yung ano, sagad, parang yung suspension nito, hindi naman ano, parang
Ah, yun lang medyo kailangan mag magpa baka magpalit ako ng ano nito ng, ah, shock kasi medyo ma maano may ma hindi masyadong makakapalan yung shock niya.
yung shocks. Ano bang shocks nito? Ah, mono, mono shock pala to.
Oo, monoshock pala kaya gusto kong balik papalitan ko rin siya.
Mono shock. Ah, ni Missus Nagkano siya yung patok, kumano rin siya, yung parang, ah, pagka, pagkatatlo.
Hindi naman gumaganon, hindi pa naman gano'n. 'Pag tatlo na.
Ah, ramdam na agad yung ano, ramdam na agad yung hindi kaya ng suspension.
Ramdam na, oo. Mm. Oo, hindi kaya. Kailangan magpalit ka talaga ng suspension mo.
Ah. Suspension nitong, ah, yung default ng, ng Rusi Passion.
Mm. Oo. Yung medyo makapal, ah, Rusi din siya.
Rusi din. Ah, may mas makapal.
Mm, meron.
Ayun. So ito pala may ano na, no? May kickstart, stand, side stand, ah, center stand.
Meron, may kickstand.
Tapos drum brake.
Drum brake.
Drum brake pa pala likod nito.
Mm.
Tapos disc brake yung harapan.
Oo.
Ah, so telescope yung kanyang harapan.
Mm, telescope pa rin.
Ayun. Ang ganda. Pero ang ganda ng forma niya talaga, no?
Yes.
Talaga ika nga very, ano, ang ganda, ganda.
<coughs>
Ang ganda sa mata. So tapos may sinabi ka rin pre, no, na dahil nga sa two months mo nagamit to, eh, alam mo naman to si kumpare ko, rider to eh. Pag, di ba nabanggit mo sa akin yung default tires nito madulas?
Oo.
Madulas siya.
Hmm, mado magpa magpalit nga rin ako ng gulong.
Mga pabalikan ng gulong.
Time being, oo.
Tapos sabi mo parang mabilis lum-, numipis.
Itong harap hindi, parang ano na tingnan mo.
Ah, oo. Tapos ano pa kasi to eh, no? May interior.
Interior pa kasi eh. Hindi ko pa napapalitan ng tubeless.
Interior. Oo, siyempre iba pa rin tubeless.
O, papalitan ko rin siya ng tubeless.
Medyo mas ano tayo eh, mas uh, kampante. <laughs> Pag tubeless eh, may di natin maiiwasan, ma, kahit pa paano, ma, na maplata, na ano eh, na maplatan tayo eh.
Yes. Mm. <coughs> Daplatan ka, abala ka na doon. Samantala kung tubeless at may pantusok ka na, pwede na.
Abala ka nung lap. Patusok, ah. Oo, pwede mo pa i-running flat papunta sa ano, sa vulcanizing.
Mm. Ito hindi pwede.
Oo. Ayun.
Pwede, kaya lang masisira ang interior mo. You have to palit. You have to change.
Mm. Mm. So, ang ganda, ganda ng forma. Uh, parang ano nga, Honda Click na dating.
O, di ba? <chuckles>
Tapos pagdating sa ano niya, sa handlebar niya, ayan, the usual. Ilaw, busina, signal light. May ano ba to? Hazard?
Meron.
May hazard din. Ayun.
Meron yan.
Ayun, may hazard. Tapos analog pa yung kanyang ano, yung display.
Yeah, display analog pa. Hindi pa siya digital.
Kahit pa paano, accurate naman.
Accurate, hindi pa siya digital.
Accurate. Ito pre, pinakamitan mo lang.
Oo.
Pinakamitan mo lang.
Ako lang naglagay.
Ayun. Ayun. Tapos ito pre, ano to?
Ano yan, ah, ano, yung tawag dito, kung gusto mong patayin, di pwede mo patayin lang dyan.
Kill switch.
Tapos kung gusto mo naman dito lang na, ano, hindi mo, hindi naman sila mai-start.
Sa ilaw. Ito pre, ano to?
Push start.
Push start.
Yes.
Ayun. Kasya yung... Pre, kunin mo itong, ano, baka makalimutan.
May, medyo maliit lang.
Maliit lang. Pero okay na rin, no?
Oh, maliit lang siya, oh. Mm-hmm.
So, nung ano nito, full tank nito, ilang liters?
Ah, three point five.
three point five. Oh.
Full tank na yon.
Ah, so para mas malaki pa ng konti yung gas tank ng ano, ah. three point five.
Oo.
Parang liit lang ng ano, ah, fuel, ano, no?
<coughs>
Fuel tank nito sa one two five.
Oo, maliit.
Maliit, no? Kasi sa akin parang, sa bit pare, parang four liters.
Mm-mm.
So, ang ganda. So, meron na siyang handlebar, no?
Meron.
Ayan, kulang na lang, top box.
<coughs> Malapit na. Lalagay natin siya top, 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 top box.
Ayun, tama daw, pre. Nagtatrabaho ka sa ano, pre.
<chuckles>
<laughs> Nagtatrabaho ka, pre, sa motor shop, di ba?
Kaya nga, <chuckles> kukuha na lang ako doon.
<laughs> Ayan. Shout out tayo kay ma'am, kay Madam Madam. Ayan, baka may discount tayo doon.
Oo. Oo nga.
Oo.
Sa boss ko, kay, kay Sir Lawrence, at kay Ma'am Clarice, pwede.
Ayan, sa boss mo. Ayan. Sir Lawrence, ayan. Ayan. Ito ba, pre, may ano, may alarm na binili mo? Wala.
May, ah, wala.
Ah, walang alarm. Ah, okay.
Pag nakaluglag siguro, baka paglagyan ko na rin.
Oo. Pero fairness, ganda. Ang ganda ng ano. Ganda ng forma na Rusi nga. Kita-kita ko nga yung forma ng... Actually, ni Beat, no? Parang click, no?
Oo.
More of click siya, di ba? Hindi siya beat, eh.
Oo, parang siya.
More of click siya, one two five. Ang gusto ko dito, ganda ng ano, yun nga yung emblem ng Passion.
Ang tsura. Oo, yan.
Ayun, no? Tapos Passion pa, tapos yung mags.
<coughs> Hmm.
Ganda rin yung itsura ng mags.
Ang ganda ng mags, oh.
Tapos meron siya signal light dito, para may carbon look siya dito.
Oo.
Oh.
Yes, tapos to, may ilaw pa siya dito, oh.
Yan. Ah, kulang pala ito, sticker ko, pre.
Oo.
<laughs> Yan eh.
Lalagyan natin sticker yan, pre.
So, recap tayo ng konti mga kachilak. So, natandaan ko itong Rusi Passion ay na-vlog ko three years ago. So, meron akong binisita na showroom dito sa amin sa Manila. Then, ito nga, So next vlog ko, yung uh, quick test ride naman itong ating uh, Rusi Passion ni Paring Pitts. So napaka ano niya, yung uh, standard na motorcycle. Ang gusto ko dito, with such a affordable price, ang ganda ng looks. So inspired na inspired ng ano ng Honda Click. So, so yan, no, kitang-kita niyo naman yung pormahan. Nakamags, kahit na disc brake ang harapan at uh, drum brake yung likod, napakalakas din ng preno. And uh, dahil carb, eh, talagang asahan nyo na na medyo mas malakas yung uh, fuel consumption nito. At syempre, amoy na amoy mo talaga yung uh, usok niya. Pero still, importante, meron tayong nagagamit. So yan, no? Gwapong-gwapo ang Rusi Passion one two five. So talagang syempre, alam naman natin pagka yung motor, medyo budget meal, 'di ba?
Ay, oo.
Budget meal, wag natin kumpara sa mga branded, 'di ba? Pero maganda naman siya. It's price tag na lang natin i-base, 'di ba? Imagine mo magkano pre?
'Yon.
two thousand, two thousand one hundred fifty, no down payment, three years to pay.
one fifty lang. Three years to pay pa.
So medyo kahit papaano mas mabilis-bilis yun, three years lang eh, 'di ba?
Mm.
So magagamit mo katulad ngayon, taga Victoria ka, tapos pupunta ka ng ano ng uh, Good Hills.
Good Deals. Ah, Good Deals, tapos Alabang.
Oh, Alabang, no, doon sa market, 'di ba?
Oo, sabagay sa trabaho ko.
Kahit papaano ilang oras din 'yon.
forty-five minutes.
forty-five minutes, no? Ika nga, komportable ka. At the same time, uh, yun nga, pagka naghatid sundo ka pa, galing sa terminal ng mga anak mo, di ba?
Hmm. Mm.
Di ba? For just two thousand one hundred fifty, di ba?
'Yon.
Di ba? After three years to pay, di ba? Okay na.
Okey na.
At saka maganda dito, alam ko, di ba, syempre, kasi naka-Rusi din ako eh, Rusi twenty eleven eh. Mura, di ba, pre? Mura yung pyesa nito, di ba?
Oo, mura.
Kumpara sa iba. Ayan. So, anong ano, words of wisdom mo, pre, sa mga, yun nga, mga gustong kumuha ng Rusi.
Ah, sa mga gustong kumuha sa Rusi, pwede naman ma nasa sa inyo ang choice niyo, pero para sa'kin kung ako tatanungin niyo, ah, okey na rin ang Rusi kasi maganda rin naman ang performance niya.
Oo. Hmm. Oo.
At saka bukod sa low maintenance siya, eh, talagang pangmasa.
Hmm. Pangmasa, no?
Yes.
Oo, ika nga, syempre, mahirap kasi compare sa mga branded, eh, no?
Ay, oo naman, mag iba ang branded talaga.
Oo. Iba talaga ang branded. Pero kung ano, kung presyo pag-uusapan,
Ah, eh, lamang ka na, sa pababaan ng presyo.
lamang ka na, hindi. Oo. Tsaka maganda dito, pagka kahit saan, carb to, di ba?
Oo, carb.
So ito, kahit saang mekaniko, pwede.
Kahit saan pwede, hindi katulad ng F I.
Oo, unlike ng pag F I kasi pre, di ba, medyo madugo.
Medyo madugo yun, mm, madugo yun, mahal ang piyesa nun.
Madugo ang F I, di ba? Ika nga, kung sa mahal ang pyesa nun, dito, basta may konting ano, may konting kang naipon, pwede na.
Pwede na, konting budget ka lang.
Pwede na itong ano natin, no? Itong ating uh, Rusi Passion, no? Tsaka ano, kamukha kamukha ng ano, no? <laughs> Kamukha, kamukha ng Click.
Oh, 'di ba nag-click? Mm, ang galing, eh.
<laughs> Oo. So yun, pre, maraming maraming salamat pre sa ano, pagpaparide mo sa akin ito.
Oh, no problem.
At least may service na tayo pag ako tag-, naging ano na, taga Laguna na ulit.
Yes.
Ayun. So yun mga kachillax, sana nagustuhan nyo ang ating aming munting uh, vlog ni Paring Pitts. Till here, this is Wel Esquila.
And this is Peter.
Yan. Ride safe and God bless.